Pasado alas kwatro singkwenta kahapon ng hapon, binaha ang kalsada sa kahabaan ng Tabuk to Rizal Road, partikular sa Tabuk Circle sa Tabuk City, Kalinga. Ito'y matapos maranasan ang malakas na pag-uulan sa lungsod.
Based sa mga scattered uh, southwest monsoon lang yun. Kasi yung ibang barangay hindi naman naabot ng ganong kalakas na ulan. Tulad kahapon sir, uh, sa Bulanao malakas yung ulan pero dito sa mga lapit na barangay hindi naman masyado malakas.
Dahil dito, inabisuhan ang mga motoristang huwag munang lumusong sa baha at antayin itong humupa. Ayon sa ilang netizens, isinisisi nila ang pagbaha dahil sa kawalan ng drainage system sa lugar. May paliwanag naman dito ang C D R R M C.
Meron naman po na ongoing po mga ginagawa. Kasi ongoing pa rin po yung widening of roads po.
Maya't maya pa rin kasi ang pagbuhos ng ulan sa lungsod dahil sa habagat. Ayon sa PAGASA, lumakas ang habagat dahil sa low pressure area sa silangang bahagi ng Aparri, Cagayan.
Ito ngang habagat ay inaasa natin magdadala pa rin ng maulap na kalangitan na malaki yung tsansa ng mga pag-ulan, partikular na sa bahagi ng Visayas, ng Mindanao, Mimaropa, sa Bicol Region at dito sa may bahagi ho ng Bataan at Zambales. Habang ang Cordillera at ganun din ho itong Cagayan Valley, ito namang trough o extension ng low pressure area ang magdadala ng maulap na kalangitan na may uh, kalat-kalat ho ng mga pag-ulan, pagkilat, pagkulog.
Patuloy namang makakaapekto ang nasabing low pressure area sa Northern Luzon, partikular sa Cordillera at Cagayan Valley Region.
Base sa pinakahuling datos natin, hindi natin inaalis yung posibilidad na ito ay maging bagyo sa mga susunod na araw. Kaya ho patuloy ho tayong tumutok sa PAGASA para sa latest update, partikular na nga dito sa low pressure area na ating binabantayan.
Sa taya ng PAGASA, asahan ang maulang panahon sa Northern Luzon hanggang sa weekend. Samantala, nagsagawa naman ang inspeksyon ng Office of Civil Defense sa kahabaan ng Kennon Road. Pinangunahan ito mismo ni O C D C A R Regional Director Albert Mogul, katuwang ang D P W H Cordillera. Ilan sa mga ininspeksyon ay ang ilang ginagawang proyekto para sa slope protection at parking area para sa mga motorista. Paraan ito ng ahensya upang matiyak pa ring ligtas ang kalsada para sa mga residente at mga motorista. Sa ngayon, pinapayagan lang dumaan sa kalsada ang mga residente. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.